Saon otro, inana, dayon ng sudan, ana, dayon. Wow! Kabalo kaayo among tiyang, oy. Very good. Baka ay na among palanglang na wala ligo na. Na oh. Gakarong kaayo wa jud ilis pa gyud. Asa man ang mama di ani di ay. Mm. Mm. Na.
Ang mama yung dugay kayo si mama.
Dugay kaayo?
Ah.
Oh. Nanginabuhi na lang siya o kaon siya iya kay wala pa yung mama, dugay raw kaayo. O sige na, kaon na kay balag wala ang mama basta makakaon dili magutom kay mo panat yung kaon.
Eh, lang ang mama, papa nako.
Oh. Muli ra man tugod pero namalit pa man sila og pang birthday ni Kuya Josh kay birthday naman ni Kuya Josh.
Kuya na ako birthday.
Oh, humanay mo ah, kay Kuya Josh na pod. Oh, ayan si Kuya Josh.
Ako, ako, ang, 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 ako pa kan sa baby.
Kaon pod siyag iya oh. Agi inarte kaayo si Kuya Josh. Oh, na kaon na siya iya oh.
Naigip daw, naigip.
Nagkabulingit na sad. Mm, si Tiyang oh, perti kaon oh, very good kaayo uy. Ah, very good kaayo na uy. Uy, gidulaan mo na dili na dulaan ha. Kay pagkaon na dili.
Ako ano, nagkanay.
Mm, sige ana. Ah, ka very good gyud uy. Ka very good. Very good, very good. Wala si Ate Jinjin. Akala mo mama mo na no, si Ate Jinjin. Hmm, tingnan mo, puno yan kanina yung pagkain niya ngayon. Iyan na lang, konti na lang. Si Kuya? Oh, good boy kay si Kuya. Ah, naghinlo. Be, ato video si Kuya. Ah, si Kuya Jan, oh, good boy kaya nanghinlo. At si Lola din. Si Lola ang nagpasimuno ng tanan.
Oo, si Lola. Di kundi si Lola, wala.
Hmm. Da, si Kuya Jan, oh, good boy kayo. Good boy.
Naman anong kami dodo?
Asa, asa mo ka di? Ala ka na dito. Wa pa ka na magkaon. Tara na.
Ay, ikaw, ikaw.
Hmm, lantaw ka ni Kuya. O, dapat, dapat yung, yung si Jinjin, pangalawa, nagsimuno ay. Ayan. Si Jinjin, ang gwapa. Buutan. <laughs> Ayan na naman siya. Bye-bye.